Biglang naging tensyonado ang buong silid. Tahimik ang lahat, at nagsimula ng magbulungan ang mga tao. Pati si Valpurgis, tila hindi mapakali. Alam ni Jaewoo na mabibigla ang lahat sa tanong niya, pero wala na siyang magagawa. Isa lang siyang bayarang mandirigma. Sa halip na sumagot, binalik ni Philip ang tanong sa kanya. Ano ang palagay mo? Sagot ni Jaewoo, mula lang siya sa mababang pwesto kaya limitado ang kanyang pananaw, pero may isang bagay na matagal na niyang iniisip. May isa sa mga naroon ang tumawa. Aba, feeling importante na siya. Dahil lang may isang military merit. Isa pa ang samabad. Baka nakarinig lang to ng chismis at akala niya totoo. Pero pinutol iyon ni Valpurgis. Sabi niya, may kasabihan na kahit sa pagtawid sa tulay na bato, dapat pa rin katukin muna. Hinikayat niya si Philip na pakinggan muna si Jaewoo. Nagtaas ng kilay ang tagapayo ni Philip. Paanong naglalakas loob ang isang simpleng countess na magsalita ng ganyan? Pero agad siyang pinatigil ni Philip. Sinabi niya na si Valpurgis ay pamangkin mismo ng elektor ng Byron, kaya nararapat lang siyang igalang. Sa isip ni Jaewoo, tama nga siya, hindi basta-basta binabaliwala si Valpurgis, kahit ni Philip. Napilitang tumahimik ang tagapayo, at muling nagsalita si Philip. Pinayagan niya si Jaewoo na ipagpatuloy ang nais nitong sabihin. Huminga ng malalim si Jaewoo at buong tapang na inihayag, may paparating na ambush. Biglang muling tumaas ang tensyon. Tinanong ni Philip kung may batayan ang kanyang sinabi. Tumango si Jaewoo. Ipinaliwanag niya na si Haring Demonyong Basamit ay kilala sa paggawa ng mga biglaang atake at pagtataksil. Binalikan niya ang digmaan sa kaharian ng Tour 10 taon na ang nakaraan, pati na rin ang labanan sa Margrave Holt 6 na taon na ang lumipas, parehong panalo dahil sa taktika ng panlilinlang. Kaya't ayon sa kanya, napakadelikado kung isasantabi lang ang posibilidad ng pagtataksil, isa ito sa mga pangunahing sandata ni Basamit. Napansin ni Jaewoo na biglang tumigas ang postura ng matandang tagapayo, halatang nabahala. Matalas ang tingin ni Philip habang sinusuyod ng mata ang silid. Tinanong niya kung may especially iya ba sa paligid. Agad linaw ni Jaewoo, isa lamang iyong posibilidad, hindi katiyakan. Ngumiti si Philip pero malamig. Sabi niya, wala namang masama sa pagiging maingat, pero hanggang doon lang daw iyon. Bigla, nagpakawala si Philip ng nakakatakot na killing intent. Lahat sa silid ay tila natigilan. Sabi niya, napakatapang daw ni Jaewoo. At ipinaalala na ang tanging dahilan kung bakit buo pa ang ulo nito sa balikat ay dahil pinapayagan niya. Tinanong niya kung naiintindihan ba ni Jaewoo ang kanyang lugar. Papasok na sana si Valpurgis para magsalita, pero agad na yumuko si Jaewoo at sinabing naiintindihan niya. Alam ni Valpurgis na si Philip ang mali pero pinili niyang manahimik.
Humingi ng paumanhin si Jaewoo dahil sa kanyang kapabayaan, at lumabas ng silid nang hindi na nagsalita pa. Sa labas, nagbuntong hininga si Jaewoo. May mali talaga. Sa mga nakaraang playthrough niya, si Philip ay palaging maingat at kalkulado. Pero ngayon, tila mayabang at pabigla-bigla ang kilos nito. At hindi lang si Philip ang nagbago. Napansin niyang may red dragon fruits na karaniwang lumalabas lang sa mas huling bahagi ng kwento. Pati si Vulpera, hindi naman siya lumilitaw ng ganito kaga sa nakaraang mga ulit. Habang iniisip niya ang lahat ng pagbabagong ito, may tumawag sa kanya. Paglingon niya, si Valperigas pala iyon, hingal at namumula ang pisngi. Sabi niya, sa wakas, naabutan din kita. Nagtaka si Jaewoo at tinanong kung bakit siya hinabol. Sagot ni Vulpera, masyado raw siyang mabilis maglakad. Tinanong niya kung dahil ba sa pag-aalala kaya siya sinundan. Sagot ni Vulpera, syempre naman. Sa loob-loob ni Jaewoo, nagsimula siyang magpanik. Ang cute talaga ni Vulpera. Sabi nito, nais daw niyang humingi ng tawad sa ngalan ni Philip dahil sa sinabi at ginawa nito. At kung may gusto si Jaewoo, anumang bagay, sabihin lang niya, at gagawin niya ang paraan para makamit iyon. Bahagyang nanginig si Jaewoo sa gulat at pagkabigla sa alok ni Walpurgis. Mahinang bulong niya sa sarili, pwede siyang humiling ng kahit na anong sobrang imposible. Pabiro pa niyang sinabi sa isip na baka pervert na siya, pero bigla siyang sinabihan ni Walpurgis na huwag siyang maliitin. Ipinaalala nito na galing siya sa isa sa pinakamayamang pamilya sa buong imperyo. Sa isip ni Jaewoo, ayos ito, siguradong marami siyang mag-agarang damit. Tuloy-tuloy ang pagkalito niya sa isipan, pero kalaunay napakalma rin niya ang sarili. Sabi niya, isang quill at isang baril lang ang gusto niya. Nagulat si Walpurgis. Iyon lang talaga, tanong niya. Tumango si Jaewoo. Oo daw, iyon lang talaga. Ipinaliwanag niya na pangarap niya talaga ang maging isang kabalyero. Ngayon lang siya nagkaroon ng pagkakataong matutong sumakay ng kabayo. At ang baril, simulat sapul, bahagi na ito ng kanyang simpleng pangarap. Habang pinipigil ang pagpatak ng luha, tinanong siya ni Walpurgis kung bakit siya umiiyak. Sabi ni Jaewoo, hindi niya ito maiintindihan. Napatingin si Walpurgis sa kanya at sinabing, hindi pa siya nakatagpo ng taong ganoon kabait at hindi makasarili. Hindi niya raw alam kung gaano karaming bagay ang isinakripisyo ni Jaewoo. Pagkatapos ay sinabi ni Walpurgis, hindi ito ang tamang lugar para sa ganitong usapan. Hinawakan niya ang kamay ni Jaewoo at sinabi niyang may ipapakita siya. Hindi makapaniwala si Jaewoo na mayroon palang ganitong malambing na bahagi si Walpurgis. Namula siya ng husto, tuluyan siyang na out of character. Samantala, sa gitna ng labanan, naglalagablab na ang paligid nina Philip at Basamit.
Sigaw ni Philip, ngayon ang araw na tuluyan niyang wawakasan si Baz Amit. Pero hindi nagpakita ng takot si Baz Amit. Walang pakialam na sinabing, may pumatay na lang kay Philip, mabaho pa raw ang hininga nito. Lumapit ang isa sa mga alalay ni Baz Amit at iniulat na handa na ang lahat para sa digmaan. Pinuri siya ni Baz Amit, pero bigla itong napakunot noo nang tanungin siya kung sigurado ba siyang gagamitin si Hexes. Nairita si Baz Amit, bakit na naman natin pinag-uusapan yan? Sagot niya, sabi ng alalay, masyado raw malupit si Hexes. Kung mahuli man nila si Philip, pwede siyang maging bihag na mahalaga sa negosasyon. Pero kung ibibigay siya kay Hexes, wala nang makakaalam kung anong kabaliwan ang mangyayari. Sabi ni Baz Amit, siya na raw ang bahala. Pero biglang nag-vibrate ang kanyang singsing. May tumawag, boses ng isang babae ang narinig. Handa na ako, ani ng babae. Sumagot si Baz Amit, pinuri siya at sinabing mag-ingat. Pero habang nagsasalita, kapansin-pansing nag-alala siya. Dahan-dahan lang ngayon, okay. Dagdag niya. Ngunit tumawa lang ang babae sa kabilang linya, si Hexes pala iyon. Dahan-dahan. Ako pa ba? Sinabi niyang hindi siya kailanman sumusobra sa ginagawa niya. Pero sa tono niya at sa hitsura, halatang wala siyang sapat na katinuan. Wala na sa tamang pag-iisip, hindi siya makausap ng maayos o may rason. Habang nagaganap ito, mabilis na tumatakbo si Jaewoo sa loob ng isang makapal na kagubatan sakay ng kanyang kabayo. Namamangha siya sa bilis ng kabayo, Philly ang pangalan. Hindi siya makapaniwalang reserba lang ito. Tunay ngang karapat-dapat itong maging regalo mula kay Valpurgis. At hindi lang iyon, binigyan pa siya nito ng isang potion na nagkakahalaga ng 1,000. Florence, sabi ni Jaewoo, presyo na iyon ng isang buong gusali. Ang potion ay may kakayahang gamutin kahit anong sugat, buo at mabilis. Bigla na lang may sumabog sa kanyang likuran. Napamura siya. Nagsimula na ang gyera, sabi niya. Kailangan niyang bilisan. Alam niyang kahit si Philip, hindi kayang lusutan ang digmaan ng walang sugat. Malamang raw, magpapakabayani ito at tuluyang mahuhuli. Pagputol sa eksena, makikita si Philip na sugatan na agad. Ang kanyang tiyuhin ay nasa tabi niya, at katabi rin ni Baz Amit. Napatingin si Philip sa kanyang tiyuhin, hindi makapaniwala sa narinig. Galit siyang nagtanong kung paano niya nagawang traidorin ang imperyo at tawagin pa rin ang sarili na isang kabalyero. Pero sagot ng kanyang tiyuhin, hindi raw nauunawaan ni Philip ang tunay na sitwasyon. Sinabihan siyang makinig ng mabuti. Inakusahan si Philip ng pagtangkang magrebelde laban sa emperador. At dahil doon, pinili raw niyang makipagsanib puwersa kay Baz Amit. Idineklara niyang inaaresto niya si Philip sa kasong pagtataksil. Itinaas ng matanda ang kanyang hinlalaki papunta sa kanyang baba, sabay gumawa ng kilos na parang pinuputol ang leeg. Galit na sagot ni Philip, walang maniniwala sa kasinungalingan niyang iyon.
Biglang lumapit si Bas Amit, at walang pag-aatubili, tinapakan ang ulo ni Philip, pilit siyang pinayuko sa lupa. Sinabihan siyang harapin na ang katotohanan. Tinawag siyang baliw at delusional. Inutusan ang kanyang mga sundalo na gapusan si Philip, sabay pitik ng daliri. Mabilis na tumakbo ang mga kawal, dala-dala ang mga lubad. Sumigaw si Philip, "Lumayo kayo, ako ang elektor ng kaharian." Ngunit nagsimula siyang umiyak sa galit at takot. Tinig ni Bas Amit, malamig at puno ng inis, sinabihan ang mga tao niya na patahimikin ang maingay na ito. Bigla, bumagsak mula sa langit si Valpurgis at sinipa si Bas Amit sa mukha. Matindi ang impact ng sipa, ramdam ang bigat at lakas. Pero kahit na, nanatiling nakatayo si Bas Amit. Walang inaksayang sandali si Valpurgis. Inutusan niya ang iba pang mga kabalyero na samantalahin ang pagkakataon at iligtas si Philip. Muli namang sumigaw ang tiyuhin ni Philip. Hindi raw nila pwedeng hayaan itong makatakas. Pero binalingan siya ni Bas Amit at sinabing tumahimik, nakakadisturbo raw ang kanyang boses. Muling nagsalita si Bas Amit sa pamamagitan ng kanyang singsing. Sinabi niyang papunta na sila. Sumagot si Hexes. Ngayon na ba? Medyo inis na tinanong ni Bas Amit kung hindi pa ba siya handa. Ngiti lang ang isinagot ni Hexes. Handa na ako. Naglalaro lang ako kanina. Sinabihan siya ni Bas Amit na magpokus. Sumang-ayon si Hexes at tumawag sa kanyang mga alaga. Boys, oras na ng pagkain. Lumundag palabas ang mga nilalang, mga halimaw na nilalang na tila mga aso, pero masama ang anyo at baluktot ang katawan. Sabi niya, siguradong gutom na gutom na ang mga ito. At oras na para ngatngatan ang bagong laruan. Ang tinutukoy niyang laruan, walang iba kundi si Jaewoo. Habang mabilis na tumatakbo ang kanyang kabayo sa kagubatan, patuloy siyang nagpapaputok gamit ang kanyang baril para patamaan ang mga halimaw na sumusugod. Binanggit niya na si Hex ang may pakana nito, mga asong zombie ang ginagamit nito, isang taktika na kilala sa pagpapahina ng kalaban bago sila tuluyang lamunin. Biglang may tumalon mula sa likuran. Mabilis siyang yumelbo sa ere at agad na sumunod ng malinis na putok. Tinawag niya iyong two-piece combo, at sinabing kabisado na niya ang estilo ni Hex. Napansin niyang kakaunti na lang ang mga asong malapit sa kanya, ibig sabihin karamihan ay nasa direksyon ni Philip. Wala siyang pakialam kay Philip. Ang mahalaga sa kanya ay si Valpurgis. Pinalo niya ng husto ang kabayo para bumilis pa ang takbo. Kailangan niyang makarating agad. Samantala, sa unahan, magkasabay na nakasakay sina Philip at Valpurgis habang pinalilibutan na sila ng mga nilalang.
Unti-unting pumupwesto ang mga aso para harangan ang kanilang daraanan. Napausal si Philip, sinabing wala sa ayos ang kontrol niya sa mana. Lahat daw ito ay kagagawa ni Pasamat, isang karumaldumal na pakana. Sumigaw si Walpurgis, sinabing delikado na. Napalingon si Philip nang tumalo ng isang aso papunta sa kanya. Sa takot, muntik na siyang mapaihi sa salawal. Ngunit agad itong sinalubong ni Walpurgis, napugutan niya ng ulo ang hayop. Sinundan pa niya ito ng malakas na sipa, dahilan para tumilapon ang ulo palayo. Tinanong niya si Philip kung ayos lang ito. Tumango lang ang lalaki. Ipinaliwanag ni Walpurgis na hindi pa nasusuri ang lugar na iyon, bihira ang tao na pumunta roon, kaya dapat mag-ingat siya ng husto. Biglang narinig nila ang malalakas na sigawan. Lumingon si Philip at nakita ang isa sa kanyang mga sundalo, buhay na kinakain. Unti-unting lumalalim ang takot sa kanya. Sinabi ni Walpurgis na maghintay muna siya ng kaunti. Ngunit sumigaw si Philip at tinawag ang pangalan ni Walpurgis. Ayon sa kanya, pwede na nilang iwan ito. Habang tumatakbo pa rin ang kanilang mga kabayo, unti-unti nang nakakahabol ang mga aso. Si Walpurgis ay nagsisimula ng maipit. Mahina ngunit malinaw ang sabi ni Philip, magkaiba sila. Hindi pantay ang halaga ng kanilang mga buhay. Sa kanya, si Walpurgis ay pwedeng isakripisyo. Napakagat ng labi si Walpurgis. Tinanong niya sa sarili kung ganito na ba talaga ang kalagayan ng mga maharlika ngayon. Mahinang sinabi niya na sana'y nakinig na lang siya noon kay Jaewoo. Kung ginawa lang niya iyon, baka naiwasan pa ang sitwasyong ito. Sinisi niya ang sarili sa hindi pakikinig sa mga babala nito. Ngayon, nasa malapit na si Hex. Natawa ito at sinabing nakakatawa silang dalawa. Bigla nitong inihagis ang isang sinulid sa leeg ni Walpurgis at dahan-daang hinila. Inabot ni Walpurgis si Philip habang hinihila siya paatras. Nakita ito ni Philip, nanlaki ang mata, pero isang sulyap lang ang ibinigay niya at agad ding tumalikod at nagpatuloy sa pagtakbo. Nahulog si Walpurgis mula sa kanyang kabayo, hinihila pa rin ng sinulid. Umubo siya at sinabing isinumpa raw sila dahil ang tulad ni Philip ang napiling elektor. Nanginginig ang katawan niya. Binato ni Hex ang latigo at sinabing mali siya. Aniya, ang isang elektor ay kailangang maging ganoon, walang puso para mabuhay. Pagkatapos ay biglang tinawag ni Hex si Walpurgis ng kapatid.